Yes, hello po mga ka-inspirasyon. Dahil napakarami po nag-comment no sa atin pong pinost na video nung tayo po ay nagpa-change oil dyan sa Taguig, sa May Kwasay, mga ka-inspirasyon, eh minabuti ko po na magpa-change oil po uli sa araw na ito. So magtatanong na rin po tayo according dun sa mga comment din po na atin pong nabasa at makonfirm din po natin kung talaga bang may problema dun sa pagpapahangin gamit ang compressor dahil nagkakaroon daw ng moisture o kung ano na pa mang mga mga ano mga sinasabi dun sa comment. So gagawin po natin, magpapa-change oil ulit po tayo after October ten po kasi tayo nagpa-change oil eh. October ten, so ngayon is twenty-three or twenty, uh, check lang natin mga ka-inspirasyon ha. Okay, twenty-three, tama. So ibig sabihin, nasa ano pa lang siya, nasa thirteen days. So ngayon, pupunta po tayo dito naman po sa may Orno Trading sa madalas po natin pinupuntahan. Dito naman po yan sa Lower Bicutan. Kaya let's go!
At sa pagkakataong ito mga kainspirasyon ay nandito na nga po tayo sa Orno Trading along General Santos Avenue dito sa Lower Bicutan. At ito, pinacheck na po natin kay Kuya yung thirteen days na atin pong na-change oil ay okay pa naman daw. At ito, dahil marami pong nag-comment at mga bagay tayong natutunan dun sa comment, eh habang inaayos ni Kuya yan, eh nagtatanong po tayo sa kanya. Actually, sabi ko nga po sa kanya, eh dun sa mga comment na pinost ko, eh marami nagsasabi na kapag uh, ginamitan daw ng hangin o compressor ay nagkakaroon ng moisture. Ayan, sabi nga niya, eh may kasama daw talagang tubig yun pung kung hindi siya dinrain. Pero yung kanila daw compressor po diyang ginagamit ay dinidrain nila. Kaya okay lang daw naman na i- Uh, i-pressure. Pero this time, eh, hindi po natin pinagamitan. Ang sinasabi lang po niya, yung mga nakaraan na ginagawa po nila dyan, kung sila ay gumagamit ng hangin, ay ano po yun, uh, drain po yun. Kumbaga, walang kasamang tubig. Pero this time, dahil natuto na nga po tayo sa mga comment ninyo, mga ka-inspirasyon, doon sa mga unang post po natin, eh, hindi na po natin pinagamitan ng hangin. Talagang pinatulo ni Kuya hanggang sa huling patak. Ayan o, tinagilid-tagilid pa niya. Naka-center stand para masaid. Eh, tinagilid pa po niya mga ka-inspirasyon. Ayan, sabi ko nga po, uh, ito ang ating gagamitin ngayon, yung Honda uh, Polysynthetic. Ayan. So, yan, nagtatanong ako sa kanya sa mga pagkakataon po na yan. At ayun, Ayan na nga po, tinagilid talaga niya oh, dahil yun nga po, malaking bagay yung mga comment talaga na nabasa ko dun sa ating unang post. Kaya this time na yan oh, pinatulo niya hanggang huli talaga yan mga tol. Hindi talaga ginamitan ng compressor yan. Ayan. At isinabay na rin po natin dyan mga kainspirasyon yung pagpapalit ng washer. So medyo ma, ano na kasi, manipis na rin. Kaya para syempre para mas uh, maganda at mas uh, nakahanda yung ating sasakyan, eh pinapalitan na rin po natin ng washer. Ayan, dito nga po yan sa Orno Trading mga kainspirasyon along uh, General Santos Avenue. Ayan, at kasa, yan, yan yun yung washer. Oh. Ayan, at ito na nga po mga tol, sinasalina na ng bagong langis. So thirteen days lang po yung inalis na oil po dyan mga tol. At ayan nga po, at atin pong sinubukan na, ramdam na ramdam natin ang napakagandang takbo. Ayan, kaya maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Like, comment po ulit para sa mga idea po ninyo na kapupulutan po ng uh, aral ng atin pong mga manunood at yung mga magbabasa ng mga comment. God bless po.